Hello, hello, hello mga guys. Nandito tayo sa Lady Snow White. Dito tayo ngayon sa Antipolo. Roaming in Davao City tayo ng Antipolo. Happy birthday to myself. Nakalimutan na natin mag-ano ah. Magbati ah. <laughs> Ganun talaga. Pag busy life. Ayan. Walking, walking tayo. Gusto kong pumunta ng parlor mga guys. Ito yan sa simbahan. Yan yung simbahan dyan. Sa side ng simbahan ako naglalakad. Yung dating pwesto ko sa Karibma mga guys, yan. Nire-rent ko lang kasi yun. Yan pa rin, buhay na buhay pa rin. Yan. Diba? Bago na yung nag-uupa. Iba na. Kaya gagala tayo. Pupunta tayo sa parlor, mga guys. Ayan. Ayun, par, ayun yung simbahan. Mga simbahan. Nasa likuran tayo ng simbahan, mga guys. Ayan na. Yung ating suking parlor. Ayan. Safety before. Hello! Ay, swerte.
Bilisan mo, may paparating akong ano, may customer ako, naka-appointment.
Yun na nga eh. Ay, wala pa naman. Alam mo naman matraffic. Ayan, tamtam. Magupitan na naman yung buhok ko. Hello, hello. Ha, happy birthday to myself.
Alas nuwebe usapan namin.
Hindi ko pa nga naayos yung aking post.
Ah.
Ayan, kumusta tayo dyan mga guys? Nandito tayo sa suki natin ngayon. Ba natin muna yung ating bag. O, kumusta ka na?
Eto gano'n pa rin. Kagaya mo rin, itim pa rin.
Ang init naman.
Ah.
<laughs> Ayan, happy birthday to myself. Sabi ng anak ko, Mama naman, birthday mo.
Ayan na, oh.
We're late.
Oh.
Oo.
<laughs> Ang traffic.
Ah.
Oo nga, gu
Kala mo napakalayo eh, no?
Oo nga eh.
Oo.
Okay lang, gupit-gupit lang tayo.
Sige, upo muna, gugupitan ko muna 'to.
Gupit-gupit. Gupit din sila, kulay.
Hindi pa, tre-treatment ko 'yan.
Wow! Congrats, Papa Beauty din. Ako birthday ko.
Happy birthday, happy birthday.
<laughs> Ah, thank
Happy,
Happy birthday.
you.
happy Mother's Day na rin po.
Opo.
Bukas kasi ang Mother's Day.
Mag one year na lang senior na, fifty-nine na.
Yes. Ah, ganun pa. Hindi po halata.
<laughs>
<laughs>
Kaya Papa Beauty tayo dito kay ano. Ayan, pa-beauty tayo dyan. Hmm, di ba? Oh.
Hindi mo sasado yung pintuan, Jessica?
Ayan.
Ayaw mo munang ganyan para umano yung init.
Wala. Ano na yung buhok ko?
Hindi mo talaga sinukay itong buhok mo.
Diba?
Hindi mamadal, sabi ko, ano,
<laughs> Hindi, hindi ito.
Ang ganda niyan pag na-straight na, di ba?
pakulo. Hmm.
Wow, ganda ng buhok.
Pag na-plancha po maganda.
Ah, regular po kayo? Yearly ba? O months lang?
<coughs> Ayan po, depende po kay Jessica.
Eh.
Ah.
Hindi, ah, hindi.
Yan po ay taga-desisyon ko.
Ah.
'Pag hindi ko ano, ayan, hawakan mo hairpin mo
Sabihin yes.
Eh, eh, ayaw nga pala, Mami Eso.
partner. May hair hairpin ka pa.
Siyempre, humaba na, no? Busy kasi kaya hindi ko ko naasikaso.
Kahit sabihin ko every six months, mag basta yung sinabi ni Jessica, hindi po pwede, hindi pwede.
Oh. Patong ko lang hairpin.
Hindi pa pwede.
Hairpin ko. Ayan, busy kasi. Ito mo humaba na, Jessica.
Saka birthday mo pa pala, adjust adjust mo
Oo, birthday pa pala. Jesus, Ginoo.
Ay, maganda na si Mami.
pala.
Oo, adjust, di ba?
Oh.
Oo. Kaya ganun. Pares kayong dalawa magpapa-reband. Reband ba tawag nun?
Hindi,
Po,
Relax.
hindi.
treatment lang po.
Ah, treatment.
Nagtre-treatment.
Wow. Ang ganda nun pag na-treatment na po.
Mm.
Ang lambot na ng buhok, no?
Oo, trine-treatment ko naman yan ganyan.
Kapalit lang ng <laughs> pera.
<laughs> Si Jessica na naman po ang kasundo ng buhok namin.
Hmm.
Ayun na nga. Eh, tama ka. Tama ako din sa kanya. Din ako nagpapagupit.
Ganyan po, ayaw gupitan ni Jessica, umaba na. Jessica, tinan mo.
Humaba, gu Gu
Oo. Tra ano lang siya, trim lang.
Pa,
gupitan ko man 'yan, pa kape kapiraso lang.
peraso.
Si bagay naman po sa inyo, madam.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Mga wala ka pa naman forty.
Wow!
Wow, naku bigyan mo nga 'to, bigyan mo nga 'to ng ano.
<laughs> Wow! Nakaka-birthday niyo po. Happy birthday po. <laughs>
<laughs>
Ah, ganun ba yun? thirty plus lang.
Ah, thank you.
Ah.
<laughs>
Ano na ho yan, ah, sing edad ko na rin ano,
Ano?
singkwenta na ako.
singkwenta 'di ba? Oo.
Hala. Ah, ganun talaga pag nagpapa-beauty pala, ano.
Oo, dapat yung babae nagpapa talaga.
Kapatid niyo po yung anak kasama niyo.
Anak ko po.
Anak po yan.
Anak na.
<laughs>
Ah, wow naman. Papatreatment din, madam.
Opo.
Wow. Maganda nga dito kay Jessica, hindi na to nawawala eh. Yung kagaya na ibang parlor dyan, sarado na, di ba?
Oo.
How long years na kami nagsasama nito, two seventeen pa.
Ano pa, nag-a pag ito'y ano nagbabakasyon, nag-a-abroad kasi 'to.
<chuckles> Ah.
Talaga abroad. Taga rito po kayo, Antipolo?
Oo.
Layo nga lang bahay niya sa Solid. <chuckles>
Hmm.
Ah, sa Solid.
Sa planta, doon, oo.
Ah,
Eh, maa-, inaagahan ko talaga kasi nga, ah, pag mayroon na, ayun, gupit lang naman.
Oo. Eh, ako naman po yung nag-schedule kay Jessica.
Oo, sinabi ko na sa kanya, sabi ko may paparating ako, naka-appointment dalawa ay mag-ina.
Ayun na nga eh. Dali, dali.
Kani kanina may makulit akong customer, eh, alam ko na nagkasakit siya ng anxiety, sakit
Hmm.
Ah, oh ngayon.
tiyan. Eh, ayokong gupitan siya kasi, ah mahaba na buhok niya, paninipisan niya lang, eh Ah Hindi, kasi dati hindi ko alam talaga may anxiety siya, nagka-depression.
Bakit? Ah, gusto magpaiksi? O ngayon? Anong nangyari? Nagpagupit pa rin, di na? Ah, ibig sabihin, inaway ka pa.
Ganito 'yon, ganito, 'di ginupitan ko, gusto niya magpakulay, ah, kasi ang dami ngang puti, hindi ko naman alam na ano, may ano depression,
Hmm. An?
Anxiety.
oo. 'Di iyon, di di kinulayan ko kumbaga mabilisan lang, kumbaga may kulay naman.
Walang bayad.
Eh, di ang ginawa ko hindi, ah, blinower ko, blinower ko buhok niya kasi hindi naman talaga hindi matagal na, ano na isang taon na.
Kanina? Ah.
Ah, tapos eh, di blinower ko kumbaga hindi naman tuyong-tuyo lang, maano lang.
Hmm. Hmm.
Tapos sabi sa akin kumbaga yung mata niya naoperahan na almost one year na, ng katarata.
Hmm.
Sabi, "Jessica" "ah, hindi ba manlalabo mata ko?" Sabi ko, "Ay mother walang kinalaman ang pangkulay sa panlabo ng mata kung lalabo mata mo, hindi yan." Sabi ko. Oh, nakita mo nakikita mo pa nga ako. Nalaman ko na yung mga anak nung tumawag sa akin, sabi, "Isinalang mo daw sa malaking ano, yung bilog na ganyan." Ay wala akong gano'ng bilog sa oo, bawal daw sabi ko, "Wala ako no'n,
Bawal na yun eh, di ba?
Yung heater, wala naman siyang heater dito kahit mag-ikot.
blinower ko lang." Sabi ko, ano, blinower ko lang ng bahagya, pero hindi ko pinatuyo ng bonggang-bongga.
Ayun, ang iniisip niya yung blower na yun, yung malak-, laking sombrero, mainit kasi.
Oo, eh tapos sabi ng anak, "Wala si wala si lola ng gano'n na pang ano, na bilog na gano'n malaki."
Hmm. Oo.
Sabi blinower ko, ah, "Ay pasensya ka na sa mother ko ha, kasi ano, ano 'to nagkasakit ng gano'n."
Kawawa naman.
Ah, o gano'n.
Ilang taon na?
Ano na, sixty na. Pumayat kaya siya, 'wag mo sasabihin siyang payat. Kanina kasi May sisi sinamahan sabi ko, "Ay hindi, mataba na ngayon si mother, eh, dati mukhang payat siya." Ito namang kasama, "Hindi payat nga kasi ganito ganyan." <chuckles> Sabi ko, "Ay mother hindi ko kayo magugupitan ngayon," sabi ko, "kasi may naka-appointment sa akin." Sa sabi ko, "Sa ano na lang o kaya mamayang hapon." Buti naman ano, nakinig.
Nakinig. Kasi baka matatagalan ka dun. Marami siyang gustong ipagawa, siyempre.
Oo, kaya sabi ko, "Naku, ayoko munang gupitan siya."
Siyempre pag may anxiety siya lahat ang masusunod. Siya sisigawan ka na nun parang yung pag hindi na gusto nasunod yung gusto niya, sisigawan ka na nun.
Anxiety, oo.
Maninigaw na.
Nagkaroon ng depression.
Ganun naman talaga pag matanda na eh. Ako nga ulyanin na nga ya kaya ako minsan.
Simula nung mag-pandemic, ang daming nagka-depression.
Oo, ganun nga siya.
Di ko alam kung dahil sa tinurok sa atin o ano. <chuckles>
<chuckles> Sabi ko, "Ha? Hindi ko alam na may depression si mother." Mukha namang hindi, eh, kaya lang mapapansin mo yung paulit-ulit niyang sinasabi.
Bawal. Bawal.
Eh, pero nalaman ko, nalaman mo sa anak niya,
Sa anak nung tumawag sa akin, kasi humingi ng pasensya. "Ay pasensya pasensya ka na lola ha, pasensya."
G M S pala ang pangalan ng parlor mo, no? G M.
S S M J?
Ah, S M J. Baliktad pala, S M J.
Hindi yung volume mo. Kung pag <unintelligible> maganda na.
Mahaba na, di ba? Mahaba na natanggal mo, one inch na.
Mm.
Nabisi kasi. Nasusunog kaya yung buhok ko sa araw. Nakakasunog pala ng buhok yung araw.
'Pag nakabilad ka talaga.
Oo, yun nga eh. Kaya nga iniiwasan ko ng mag, ano, magpayong na lang. O, kumusta naman na yung ano mo, reel reel?
Ah, hindi ako
Na-busy nga ako, hindi, pati nga ang YouTube ko napabayaan ko. Winarningan na ako. Pati yung sweldo ko, i-stop na rin dahil hindi na nag, nagbe-benefits ba. Kaya ito, makapag ano ulit, makapag-vlog. Mm-hmm. Oh,
Walang
mm. Sa'yo ay tanggapin.
Ang aray ko. Anong masasabi mo, Jessica, sa kuto? Yung lisa, anong pampatay?
Ah, di ano
Inabot nung yung ano,
Quail.
Oo, yung Kwell.
kaibigan ko.
Quail.
May may nabibili po, madam?
Oo.
Ano?
Quail?
Opo. Yan, yan.
Quail, bibilin sa butika?
Quail. Sa Mercury Drug po.
Mercury.
Sabihin lang quail.
Mm.
Ili, i, i- parang mantika yon?
Ay hindi.
Ano?
Para po siyang, tapos shampooin niyo po yung sa ulo. Tapos i-stay niyo po ng mga ilang minutes.
Ah,
Tapos,
talaga namamatay yung lisa?
opo, ano, um, usually talaga kuto. Talaga lumalabas. Pag maraming kuto po talaga.
Lis, lisa niya, nasa, nakapit sa buhok eh, sabi ko, magtanong-tanong ako.
Ang lisa din po. Kasi yung lisa, naging ano na yung kuto na yan eh.
Yes, o o kaya Lysel ano, Lysol.
Nakahiram siguro siya ng suklay ng ano.
Hindi ho.
Ah,
Eh, ang ang lisa ho,
Nasa
saan galing?
ah, galing yan sa hormone ho ng tao.
Posible.
Kailangan, ah, sa hormone po, ah, ah, hindi yun basta halimbawa ito may may kuto, pumunta siya diyan.
Ha? A- ako mani, Manil, Manila, maniwala ako noon, may kuto ako nung teenager ako noon. Pero nagkasawa ako, hindi na nabubuhay ang kuto sa ulo ko.
Kasi nasa ano na, personal hygiene ho ng tao.
Ah, yun ba yun? Ah, ganun ba?
Yung pawis ho na nanggagaling sa ulo, ah, iyon yun.
Hello, hanggang sa susunod pag-vlog, babu.